There's nothing to it. A lot of speculation, uh, but none of that is true.
Maraming spekulasyon pero wala sa mga ito ang totoo. Ganyan inilarawan ni House Speaker Martin Romualdez ang mga alegasyon ni dating presidential spokesperson Harry Roque na may basbas umano niya ang mga anti-Duterte resolution sa Kamara. Kabilang narito ang humihikayat sa gobyerno na makipagtulungan sa International Criminal Court o I C C para sa investigasyon sa posibleng crimes against humanity ng war on drugs ng Duterte administration. Sa press conference sa unang araw ng thirty-first Asia-Pacific Parliamentary Forum o A P P F, sinabi ni Romualdez na nirerespeto niya ang mga saloobin at opinyon ng dating kasamahan niya sa Kongreso. Gayunman, wala umanong tama rito.
Our good friend, um, uh, former Secretary Harry Roque, must have thoughts that, um, uh, well, he has got um, uh, his ideas. We respect his thoughts and opinions, but um, they're not accurate.
Sinegundahan din ni Senate President Juan Miguel Migz Zubiri si Romualdez sa gitna ng mga alegasyong may plano itong tumakbo sa eleksyon.
Uh, the speaker's focused on his work. He told me earlier, let's not talk about politics. Migs, don't worry about that. I don't let it bother me. I'll just focus on my work.
Ilang araw matapos maihain sa Kamara, tinalakay na sa mababang kapulungan ng Kongreso ang resolusyon na humihikayat sa gobyerno na makipagtulungan sa I C C, bagay na kwestiyon naman ng ilang senador gaya ni Presidential Sister Senator Imee Marcos. Pero ayon kay House Speaker Romualdez, inaaksyonan lamang nila ang sentimiento ng mga miyembro ng Kamara.
And uh, we have to be sensitive and responsive to the um, uh, mga hinaing po ng ating mga kongresista. We don't read much more into it than uh, what other people do, but um, nonetheless, they are still entitled to uh, their own views and even their speculations. But we leave it at that. We just do it as a matter of course.
Sa isang pahayag, pinaalala naman ni Vice President Sara Duterte sa mga kongresista ang naging posisyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na hindi na makikipagtulungan ng gobyerno ng Pilipinas sa I C C. Hinimok nito ang Kamara na respetuhin ang posisyon ng Pangulo na siyang chief architect ng foreign policy. Punto ng Vice Presidente, labag umano sa saligang batas at pagmamaliit sa mga institusyon ng batas sa Pilipinas kapag pinayagang makapasok sa bansa ang I C C prosecutors. Dagdag ni V P Duterte, huwag anyang insultuhin at bigyang kahihiyan ang mga hukuman sa Pilipinas sa paniniwalang mga dayuhan lang ang may abilidad na magbigay ng katarungan at hustisya sa bansa. Harlene Delgado, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.